Ayan guys, ang dami ko nang nagawa ngayong uh, araw na to. Nagbilad ng tuyo, then ano, ayan, nakipaglaro sa mga cage. And then, syempre guys, ang tansa naman natin to, ilalagay na po natin to, liligpitin na po natin to guys. Bibilangin ko na rin po. two, four, six, alis ka dyan, six, eight, maglaro ka doon.
One, four.
eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, alis ka dyan, twenty-two, twenty-two, twenty-four, twenty-six, doon kayo, twenty-eight, thirty, doon kayo, thirty-two, thirty-four, thirty-six, thirty-eight, forty, forty-two, forty-four, forty-six, forty-eight, fifty, fifty-two, fifty-four, tumigil, fifty-six, fifty-eight, sixty, sixty-two, doon kayo, sixty-four,
Oy! Pula! Uy, Ay!
sixty-six, sixty-eight, seventy, doon kayo, seventy-two, seventy-four, seventy-six, seventy-eight, eighty, eighty-two, eighty-four, eighty-six, eighty-eight, seventy, doon kayo,
May, akin to. Akin to. Na, hindi kit. Mama, dikit.
seventy-four, seventy-six, seventy-eight, eighty, eighty-two, eighty-four, eighty-six,
May. Hindi kayo sa akin yung house na.
ninety, four, six, eight, ten, twelve,
Yan na sa akin. Kana, kuna. Ikaw na. Sa akin to. Kana, akin, akin na.
fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-one,
Ya. Meow, balat. Kana.
twenty-two. Ang dami ito noon ah. Ang dami ito noon. Pinag-ano ko nyo talaga. Tignan nyo nga doon banda. Doon sa may one point five.
Oo.
one twenty-two na lang to.
Wala man.
one twenty-three. Ang dami nito noon ah.
Ah, eh, eh.
one twenty-two lang at one twenty-three lang.
Uy, kuha! Ala!
Meron pa ba?
Hindi, wala pa.
one twenty-three. Doon nga, son. Tingnan mo doon, son. Sa may ano, sa may galon, son. Sa may galon.
one twenty-three. Akin. one twenty-four. Ano pa? one twenty-four. Ano pa?
Pengen bola.
one twenty-four.
Laki. Pengen bola.
Wala dyan. one twenty-four. Wala na doon?
Na? Pengen ma.
one twenty-four.
Pengen bola.
Ayan guys. Uh, one twenty-four lang po itong aming tansa na win.
Mama. Ma, ang dami meron dito sa
one twenty-four ang win natin guys. Ayan, hanggang dito lang ating video.
Yan ang meron dito.
Thank you for watching guys.
Yay!